Hi guys, magandang hapon. For today's video, ang update po natin ay andito po ako ngayon sa hospital, ilang days na din kasi yung papa ko ay na-admit. Ayan nga pala yung papa ko. Ayan. Ayan yung papa ko, nakahiga, nakadapa. Na-admit siya dahil sa yung baga niya ay lumiit yung kaliwang, yung isang baga niya kasi dahil sa ano po, sa hangin at saka tubig. So ayan po, andito po ako ngayon at ako ang naka-schedule na nakabantay sa papa ko kasi yung ate ko ay pinapahinga muna namin kasi yun nga, ilang araw din na hindi nakapahinga ang papa ko. So ngayon, andito ako sa labas kasi hindi ako makapag-ano sa loob kasi walang signal sa loob. Andito lang sa labas. So, ayun guys, update ko lang kayo sa papa ko. Ilang araw din na hindi ako nakapag-upload ng mga video. Yun nga, alam niyo na, emergency. So, yan guys. Ayan papa ko. Ayan. Yung papa ko. So, yun nga guys.
Ayos kilid.
Update ko na lang kayo sa
Ay, dapit sa exit diya, naay gamay rampa diya, siya ra na kilid.
Pasensya na po. Kasi may ano.